The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Kahapon po sa church, ang dami ko mga nakakwentuhang mga couples. Ayan, yung mga mag-asawa na talagang nagkukwento ng mga pinagdaanan nilang challenges and yet napagtagumpayan nila sa tulong ng Diyos. Talaga namang si Jesus po ay concerned even, minsan akala mo, nakikinig ba siya sa mga daing ko sa marriage? Concerned po si God, lalo na sa marriage natin. In fact, pag-usapan nga natin yung unang miracle niya na ginawa. Alam niyo po yan, na nasusulat po yan sa John chapter 2, verses 1 to 11. At ito nga yung conclusion na tong event na to. Basahin ko muna yung ending and then kwento ko yung gitna. Sabi po sa 1:2-11, ang nangyaring ito sa Cana, Galilea, ay ang unang himala na ginawa ni Jesus. Sa ginawa niyang ito, ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan at sumampalataya sa kanya ang mga tagasunod niya. So yan po yung ending. Ano nangyari during a wedding po sa Cana? Many times na po ako napunta sa lugar na to. Dalawang beses na ako nagkasal sa mga nag-renewal of vow sa lugar na to. Dito po yung kwento na naubusan po ng wine yung host o kumbaga yung nagpapakasal na napakalaki pong kahihiyan during that time. Kasi po hindi tulad ngayon na 3 oras, 4 na oras lang ang wedding. Nung panahon po na yun, tumatagal na isang linggo. <laughs> Okay? Iba't ibang programa po yung nangyayari po sa pag nagpakasal ka. At kapag naubusan ka ng handa, lalo na yung wine, ay napakalaki pong kahihiyan sa pamilya ng kinakasal. Tatlong bagay lang po yung nakita ko rito. I'll share this briefly and then magpe-pray tayo. Number one, Jesus values the covenant of marriage. Pinapahalagahan daw po ni Jesus yung marriage. Ang presensya niya sa isang kasalan nagpapakita na pinapahalagahan niya to, sinusuportahan niya to. Ito po isang sagradong relasyon sa mata ng Diyos. Kaya nga sabi sa Biblia, huwag tayong makikiapid o huwag tayong makikisama sa hindi asawa. At pinili niya yung ganitong tagpo para sa kanyang pampublikong himala. Pangalawa po, Jesus cares about the needs in marriage. Kung paano po niya inalala yung pangailangan ng mag-asawa na to, na sinalba sila sa matinding kahihiyan, ikaw na nakikinig ngayon, let me tell you something, inaalala din ng Diyos. Maaaring hindi pinansyal ang problema mo, yung emotional, maaaring relational, matagal na kayo magkahiwalay. So yung mga hamong pinansyal, kasama na po yan, lack of communication, kaya pong tugunan yan ng Diyos. At pangatlo po, Jesus transforms yung ordinary into extraordinary. Kasi nga po, yung mga tubig na nandun sa banga, okay, Pinalitan ni Jesus na maging wine. Ang galing. At hindi lang basta wine, pinakamasarap na wine na natikman ng mga tao during that time. Of course, made in heaven yun. Hello. So ito po'y sumisimbolo ng kanyang kapangyarihang gawing kamangha-mangha, yung pangkaraniwan. So ang tanong ko lang, ano ba yung hinihintay mong himala sa Diyos? Baka naman hinihintay lang ni Lord na tumawag ka rin sa Kanya, maniwala ka sa kakayanan niya para ma-experience natin yung kasaganaan ng kanyang kapangyarihan. Again, yung ending po na to, sa ginawa niyang ito, pinakita raw niya ang kanyang kapangyarihan. Ang ending, sumampalataya sa kanya ang kanyang mga disipulo. So, si Jesus po, everything na ginagawa niya po ay may purpose. At ito po ang purpose para maisalba sa kahihiyan yung mga pamilya nung nagpapakasal at sa kanya ng mga end na nampalataya sa kanya dahil mga bago pa lang itong kanyang mga disipulo. Kaya again, 1:2-11, ang nangyayari ito sa Cana, Galilea ay ang unang himala na ginawa ni Jesus. Sa ginawa niyang ito, pinakita niya ang kanyang kapangyarihan at sumampalataya siya kanya ang mga tagasunod niya. Ay manalangin, Panginoon, salamat po. Ikaw, Jesus, ay isang makapangyarihan sa lahat na concern, even sa aming mga relasyon, particularly dito po sa marriage. Lord, dinadalangin namin sa iyo ang mga mag-asawa na nakikinig ngayon. Pilit na tinataguyod ang kanilang pamilya, naghihikahos, maaari pinansyal, pero Lord, tumawag sila sa iyo dahil ikaw, Lord, ay lagi nakikinig sa aming mga pangangailangan. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan dahil concerned ka sa bawat marriages na nakikinig ngayon, mga mag-asawa na pilit, Lord, lumalaban sa hamon ng buhay. I-restore mo ang mga nasirang marriages, magbalik po ang mga mag-asawang nagkahiwalay, i-restore mo, Lord, yung passion and intimacy sa mga mag-asawa na nandun na lang para sa mga bata. Salamat, Panginoon.
The Daily Brad Devotions.
Concern ka sa amin. In Jesus' name.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Amen.